Pagkatapos ng mahabang panahon ay sa wakas nagkaayos na sina Bea Alonzo at Lolit Solis. Paano ba nagsimula ang kanilang away at paano rin ito naayos? The Philippines Showbiz List presents Paano Nag away at Nagbati sina Lolit Solis at Bea Alonzo. How it started. Nagsimula ang issue sa pagitan ng talent manager, showbiz talk show host at entertainment columnist na si Lolit Solis at ng Kapuso actress na si Bea Alonzo nang hindi naimbitahan si Lolit sa press conference ng contract renewal ni Bea sa isang beauty brand noong March 2022. Dahil dito, pinagbintangan ni Lolit si Bea na nagpa-power tripping dahil sa pagkakansela di umano nito sa kanyang partisipasyon sa press con. Dahil sa pangyayari, nagsimula ang pagkadisgusto ni Lolit kay Bea, kung saan halos araw-araw na niyang iniinsulto at pinaparinggan ito. Binanggit ni Lolit ang mga alegasyon na late si Bea sa sariling press con dahil sa mahabang paghahanda ng glam team upang itago ang mga imperfections sa kanyang katawan. Sinabi rin ni Lolit na dapat daw mag-effort si Bea na magmukhang bata para hindi ito magmukhang tita ni Alden Richards na kanyang leading man noon sa Startup PH. Idinagdag pa ni Lolit ang pagkukumpara kay Bea sa ibang female stars na anyay hindi nag-ghosting ng kanilang mga boyfriend. Pero sa YouTube vlog ni Ogie Diaz na in-upload noong April 2022 sa Showbiz Update, ibinahagi ni Lolit na walang sama ng loob sa kanya si Bea. Ayon sa kwento ni Lolit, hindi pa niya nakakausap ng personal si Bea ng mga panahong yon at hindi niya maaalala kung saan nagsimula ang kanilang hindi pagkakaintindihan. Gayunpaman, hindi niya itinanggi na naapektuhan siya nang malaman niyang tinanggal daw ni Bea ang kanyang pangalan sa listahan ng mga inimbita sa product endorsement launch nito. Subalit, nilinaw ni Lolit na sa talent manager ni Bea na si Shirley Kwan siya may tampo at hindi kay Bea mismo. Nasaktan nga raw si Lolit dahil sinang-ayunan ni Shirley ang alegasyon laban sa kanya nang walang pagtatanggol sa kabila ng kanilang pinagsamahan bilang kapwa talent managers. Inihayag din ni Lolit na titigilan na niya si Bea at ibabaling na niya ang kanyang atensyon sa ibang bagay. Lolit continued to criticize Bea. Bagamat inasahan ng lahat na titigil na si Lolit sa pangbabash kay Bea, gaya ng sinabi niya nung una, ay hindi pa rin siya nagpaawat at mas lumala pa nga ang mga personal niyang pag-atake kay Bea, gaya ng paulit-ulit niyang pagkukumpara rito kay Marian Rivera at kay Julia Barretto na anya'y walang-wala itong sinabi sa mga ito. Sa mga Instagram post ni Lolit, tila pinag-aaway niya si Bea laban kina Marian at Julia. Binigyang diin din niya na parang gustong agawin ni Bea ang trono ni Marian sa GMA7. Sa mga nababasa sa mga post ni Lolit, napapansin kung paano niya inaangat at pinupuri si Marian at kung gaano niya kinukutya at pinupuna si Bea.
Isa pang personal na atake ni Lolit kay Bea ay ang patuloy na pag-ungkat niya sa nakaraang relasyon ng aktres kay Gerald Anderson. Ikinumpara rin ni Lolit si Bea sa current girlfriend ni Gerald na si Julia Barretto, na mas bata raw kaya't ito ang pinili ni Gerald. Sa kabila ng mga hindi kanais-nais sa salitang ibinabato ni Lolit, mas pinili ni Bea na manahimik at hindi pinatulan ang anumang pambabatikos laban sa kanya. Bea broke her silence. At noong October 2022, tuluyan na nga binasag ni Bea ang kanyang katahimikan tungkol sa mga verbal attacks sa kanya ng veteranong showbiz columnist na si Lolit Solis. Sa isang report, sinabi ni Bea na nananahimik siya sa usapin dahil hindi niya binabasa ang column ni Lolit. Sinasabihan lang daw siya ng mga tao patungkol dito. Nirerespeto raw ni Bea si Lolit kahit na hindi pa sila nagkikita ng personal. Hindi rin daw siya magsasalita laban kay Lolit lalo na at nabalitaan niyang may sakit ito noong mga panahong yon. Manager Shirley broke her silence. Itinuturing ng manager ni Bea na si Shirley Kwan na isang bully ang kapwa talent manager na si Lolit Solis matapos ang magkasunod na pag-atake nito sa alaga niyang si Bea. Sa panayam kay Shirley noong October 10, 2022, ibinahagi niya na simula nung lumipat si Bea sa bakuran ng GMA7 mula sa ABS-CBN noong July 2021, ay doon din nagsimula si Lolit sa pagtira sa kanyang alaga. Iginiit din ni Shirley na siya at hindi si Bea ang nagdesisyon na hindi imbitahin sa press con si Lolit. Pati na ang dalawang malalapit dito na entertainment editor na sina Salvi Asis at showbiz columnist radio host si Gorgy Rula. Wala nga raw alam si Bea tungkol sa desisyon niyang yon. Inako rin ni Shirley na ginawa niya yon dahil sa mga unprovoked attacks ni Lolit laban kay Bea na walang kamalay-malay. Pinabulaanan din ni Shirley ang paratang na power tripping. Ayon sa kanya, ito ay isang pangkaraniwang responsibilidad lamang ng isang talent manager. Bilang talent manager, hindi raw niya papayagang ipakita ang kanyang alaga sa mga taong nagbibigay ng masamang komento ukol dito. Sinabi rin ni Shirley na umabot sa mahigit isang taon ang pagtitimpi at hindi pagpansin nila sa mga paninirang ginagawa ni Lolit kay Bea. Nag-antay lang daw siya ng cue mula kay Bea na simula pa lang ay ayaw nga raw nito magkaroon ng interaksyon at gawing malaking issue ito kaya hinayaan na lamang nila ang mga nambubuli kay Bea. Samantala sa kanyang Instagram post, pinaratangan ni Lolit si Bea na ito di umano ang may pakana sa mga natatanggap niyang death threat sa Instagram. Ipinost ni Lolit ang mga screenshots sa mga message ng bashers niya na galing di umano sa mga tagahanga ni Bea. Sagot naman ni Shirley, kaya nakakatanggap ng ganoong mga mensahe si Lolit ay dahil sa mga unprovoked attacks nito kay Bea na ikinagalit naman ng mga fans at followers ni Bea. Hindi nga raw nakakagulat kung magpahayag sila ng galit kay Lolit.
Sa isang hiwalay na Instagram post ni Lolit, sinabi niya na ang punot dulo ng issue nila ni Bea ay nang magkomento siya na hindi bagay kay Bea ang role nito sa Startup PH, na kauna-unahang TV series ni Bea sa GMA7. Sumagot naman si Shirley at sinabi na kahit kailan ay hindi nila pinatulan si Lolit dahil alam nila na hindi ito titigil kahit anuman ang kanilang sasabihin dito. Alam din nila ang totoo kaya hinayaan lang nila si Lolit at baka ito lang daw ang kaligayahan nito. Pagkatapos maglabas ng saloobin ni Shirley tungkol sa pangbubuli ni Lolit kay Bea, naglabas naman ng official statement ang GMA Network noong October 14, 2022. Inihayag ng GMA7 ang kanilang buong suporta at pagpapahalaga nila kay Bea bilang aktres at kapuso. Hindi rin daw nila pinahihintulutan ang mga paninira sa kahit sino man at pagsalitaan ng hindi totoo ang sino man sa kanilang mga artista at programa. Nirepost naman ni Bea ang screenshot ng artikulo mula sa GMA website na nilikapan niya ng caption na "Thank you." Bea and Lolit patch things up. Pagkatapos nga ng mahabang panahon ay sa wakas nagkaayos na rin sina Bea at Lolit. Ang kanilang pagkakabati ay naganap sa pagdiriwang ng kaarawan ng CEO ng Beauty Derm na si Rhea Anicoche Tan nito lang November 25, 2023 sa Luxent Hotel sa Quezon City. Si Rhea ay nagbigay daan para mag-usap at magkapatawaran sina Bea at Lolit. Lubos ang paggagalak ni Bea dahil nga nangyari ito bago dumating ang Kapaskuhan. Ani Bea, Christmas na Christmas at panahon din ito ng kapatawaran. Pagkatapos nito, kinumpirma ni Lolit na wala siyang tunay na galit kay Bea at ang kanyang pamabatikos ay pinaglaruan lamang niya ang aktres dahil sa isang taong malapit dito. Saad ni Lolit, noon pa man daw ay wala naman siyang galit dito at noon pa man daw kahit saan niya ito nakikita ay nagsusorry siya kay Bea. Ipinahayag din ni Lolit na personal ang kanyang paghingi ng paumanhin kay Bea. Natanong din daw ni Lolit ang kanyang sarili noon kung bakit ba niya pinapakialaman si Bea na hindi naman sila ganoon ka-close at tinuloy-tuloy pa nga raw niya ito. Sa kabilang banda naman ay maraming naririnig si Lolit na magagandang bagay tungkol kay Bea. Sinasabi rin daw ni Lorna Tolentino sa kanya na napakabait na tao ni Bea. Maging iba pa raw niyang mga alaga pati ang batikang aktor na si Christopher De Leon ay sinasabing mabait nga raw ang aktres. Dagdag dito, inihayag din ni Lolit ang kanyang maagang pagbati kay Bea dahil sa nalalapit itong kasal sa kanyang longtime boyfriend na si Dominic Roque. Natutuwa naman si Rhea dahil nagkaayos na ang dalawa, lalo na't matatandaan na sa press conference sa kanyang beauty brand nagsimula ang hindi pagkakaintindihan ng mga ito. Samantala, tila nabigla si Bea sa lahat ng nangyari, lalo na't hindi niya inaasahan na magkakabati na sila ni Lolit. Sa panayam kay Bea, una siyang tinanong kung ano ba ang birthday wish para kay Rhea. Pagkatapos sagutin at ibinigay ang pagbati kay Rhea, tinanong ng press si Bea ng kanyang mensahe para kay Lolit. Binati muna niya ito ng maligayang Pasko at sinabing nagulat siya dahil ito ang unang pagkakataon na nagkatagpo sila ng personal. Muli namang humingi ng tawad si Lolit kay Bea at sinabi niyang apologetic siya dahil sa kanyang mga masasamang nasabi noon.
Sumagot naman si Bea rito at hiniling ang maayos at healthy na pangangatawan para kay Lolit na sinagot namang muli ni Lolit at hiniling din na magkaroon sana ng maayos na buhay si Bea kasama ang fiancé nitong si Dominic Roque. Bea on Lolit's apology. Marami ang nagalak sa tila pagtatapos ng mahabang alitan sa pagitan nina Bea at Lolit na nagtagal ng mahigit isang taon. Sa harap ng mga miyembro ng media, inamin ni Lolit ang kanyang pagkakamali at humingi siya ng paumanhin kay Bea na tinanggap naman ni Bea at hiniling ang maayos na kalagayan ng kalusugan nito. Sa isang hiwalay na panayam kay Bea bago siya umalis sa birthday celebration ni Rhea Tan, inamin ni Bea na hindi niya inaasahan ang pangyayaring humingi ng tawad si Lolit sa kanya. Sinabi rin ni Bea na kung magiging totoo siya ay pinoproseso pa rin daw niya ang mga nangyari. Pero sinabi rin ni Bea na sino ba naman siya para hindi tatanggap ng sorry. Iniisip din daw ni Bea ang kalusugan ni Lolit. Malaking bagay din para kay Bea na may accountability si Lolit sa mga nasabi nito laban sa kanya noon. Ibinahagi rin ni Bea na nahirapan siyang magsalita agad noong nag-meet na sila ni Lolit at humingi ito ng tawad sa kanya dahil na-overwhelmed siya sa rami ng kamera na nakapalibot sa kanila. Ang pagtatagpo ni Bea at Lolit sa okasyon ay tila nagpapatunay na ang mundo ng showbiz ay maliit lamang at malaki ang posibilidad na makita mo muli ang mga taong naging kaibigan o kaaway mo. Sumang-ayon naman si Bea rito at sinabing hindi naman daw siya ang may binabato.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!